Ayan ang bayad sa table four. Pasigaw na sabi ni Mencho. Padabog nitong ipinatong sa counter ang pera. Malapad ang counter at hindi maabot ni Sharon ang pera dahil sa dulo pa nito iyon ipinatong. Pwede bang pakilapit-lapit dito? Inis na utos niya rito. Tumayo ka kaya para maabot mo? Tatamad-tamad. Ingos nito sa kanya. Bahagya pang nanginig ang mahabang baba nito. Nagpanting ang tenga niya. Hoy, babalina. Huwag kang makaasta-asta sa akin ng ganyan ha. Kahit tumayo ako, hindi ko yan maaabot. Gusto mo bang lumabas pa ako riyan? Kabilin-bilinan ni Manong Tolitz. Huwag akong lalabas dito at baka may makasalisi. Baka isumbong kita. Banta niya rito. Wala itong nagawa kundi ilapit ang bayad. Ngunit patabog pa rin. Agad niyang sinuklian ang pera. Ayan, iniabot niya rito ang sukli. Nakaismid nito iyong kinuha. Palibhasa malakas. Kalang kay konsehal, mahinang bulong nito. Ngunit umabot iyon sa pandinig niya. Nais pa sana niya itong habulin subalit mabilis na itong nakalayo. Hindi pa man lumilipas ang inis niya ay namataan niyang palapit sa gawi niya si Gary. Sabi ni Madam Lucky Day ko raw ngayon. Eh bakit ganito? Maktol niya sa isip. Hi babes, bati sa kanya ni Gary. Umarko ang isang kilay niya. Babes, bukod sa baduy sa pandinig niya ang endearment na yun, kinilabutan din siya sa pagkakarinig niyon mula rito. Nais na niya itong supladahan ngunit nagtimpi siya. Anak ito ng amo niya at wala siyang balak na masisante. Malakas no? Tanong nito. Oo, maikling tugon niya. Siyempre pa, ikaw nga ang swerte rito eh. Pambobola naman ito na sinamahan pa ng palatak sabay papungay ng mata. Tila kinilig pa ito na hindi mawari. Napangiwi siya. Inay, nagmukhang may epilepsy. Steady ka lang dyan ha, sabi nitong tinungo ang isang mesa roon. Hindi nagtagal ay bumalik ito, tangan sa kamay ang mikropono. Ladies and gentlemen, this song is for a very lovely lady. Pagsisimula nito. Sinabayan pa nito iyon ang paglingon sa gawin niya at kumindat pa. Nagpalakpakan ang mga tao sa lugar. Aliw na aliw ang mga ito kay Gary palibhasa ay kilala ito roon. Paano nga ay anak ito ng konsehal at ubod pa ng yabang. This is for you, Shawie. You're the megastar of my heart. Nagmamadali pa nitong sabi dahil nagsimula na ang kanta. Walang hingahang sinimula nito ang pag-awit. Muli siyang napangiwi. Beautiful girl, wherever you are. Hindi pa man dumarating sa mataas na tiyempo, ay bumibirit na ito. I know when I saw you, you have opened the doors. Pagpapatuloy nito. Tumayo pa ito at mustilang nagko-concert na manay pa ang kaway sa gawin niya. Pumikit-pikit pa ito na feel na feel ang pag-awit. Bahagya pa nitong inilayo ang microphone sa bibig na tila emote na emote talaga. And I'm glad that it's you, beautiful, beautiful girl. Pagkatapos nito, nagpalak-palakpakan ang mga tao, maging siya ay pumalakpak. Ay, salamat natapos din. Nagbow si Gary at inabot na ang microphone sa ibang aawit. Itinaas na nito ang kwelyo ng polo shirt na suot bago lumapit sa kanya.
Ayos ba, babes? Ha? Gulat na sabi niya. Kagad naman siyang nakabawi. Ayos na ayos. Sabi ko naman sa iyo eh. Muli itong nagpapungay ng mga mata. Siya nga pala, ano bang number mo para ma-text kita? Tanong nitong dinukot pa ang cellphone sa bulsa. Nais niya itong kutungan. Paano naman alam na ni- nga nito na hirap siya sa pera. Nakuha pa siyang tanungin kung ano ang cellphone number niya, gayong wala naman siya niyon. Alam niya na pasakalye lamang nito yun para imibibida sa kanya ang bago nitong cellphone. Eh Gary, wala akong cellphone eh. Tiyak sayang, hindi pala kita matitext dito sa cellphone ko. Tingnan mo, ayos ba? Anitong inabot pa sa kanya ang cellphone. Hindi niya inabot. Ayos naman. Mahal yan, nakita nga yan ng anak ni Vice at tulo laway ang loko. Pagyayabang na naman ito. Pakiramdam niya ay naiinis ito sa anak ng Vice Mayor nila. Palagi nang tumutulo ang laway niyong tawa sa mga kwento ni Gary. Ganun ba? O ay kita mo naman di ba ang forma ng cellphone ko. Mahal yan, si Rico yan pa nga ang model niyan. O sa gilid pa ang pindutan. E yung sa anak ni Vice walang binatbat dito. Nanlaki ang mga mata ni Loco nang makita eh. Pupusta akong gusto nung mahawakan man lang itong cellphone ko. Sorry na lang siya. Dagdag pa nitong iniliyad pa ang dibdib. Yabang talaga itong tabatsoy na ito. Bilib na naman sila sa akin. Bagong owner, bagong cellphone. Ani itong inilapit pa sa kanya ang cellphone. Kita mo naman na iyang pinakatakip kasi natatanggal iyan eh. Dagdag pa itong iniangat pa ang housing ng cellphone upang ipakita sa kanya. Kita mo, tumango siya sa pagbabalik nito ng housing ng cellphone ay bigla iyong dumulas sa kamay nito. Bumagsak iyon sa lapag at sa lakas ng impact ay tumalbog sa gawing gilid kung saan nakasalansan ang mga kahon ng beer. Tumama iyon doon at muling tumalbog sa gawin ng pinto ng kusina. Hinabol nito ang cellphone. Nang yukumuko ito napunit ang puwitan ng pantalon nito. Subalit hindi nito iyon pinansin. Noon naman bumukas ang pinto ng kusina. Iniliwan niyon si Mincho tangan ng tray na puno ng pulutan. Hindi nito napapansin si Gary. Huwag kang gagalaw. Sigaw ni Gary subalit huli na ang lahat. Natapakan na ni Mencho ang cellphone. Nadupilas ito. Tumilapon ng sukang sausawan sa ulo ni Gary. Oh, shit naman Mencho. Galit na baling ni Gary dito. Nanginig ang baba ni Mencho sa takot lalo na nang manlaki ang mga mata ni Gary. Nagkaroon ng crack ang screen ng cellphone nito at nang buksan nito na ay ayaw nang gumana. Nagmamadali itong umalis bitbit ang pinagmamayabang na cellphone. Impis siyang napatawa. Kayabangan kasi. Magmula nang mangyari ang insidenteng yun, tila lalong nabwisit si Mencho kay Sharon. Hindi naman niya maintindihan kung bakit. Hindi naman niya kasalanan na tapakan nito ang kaawa-awang cellphone. Subalit ganun yata talaga ito. May tupak sa ulo dahil sa tindi ng pagkakagusto kay Gary.
Nang gabi ngayon ay mainit na talaga ang ulo niya dahil nagkasagutan sila ni Mencho. Sinabihan niya ito na dalhan siya ng makakain dahil kabilin-bilin nga sa kanya ng may-ari na huwag siyang aalis ng kanyang pwesto sa kaha. Nagalit ito sa kanya at sinabihan siyang nagpapaspecial. Hindi siya nakatiis at inundayan ito ng suntok sa baba. Nais niyang magsisi dahil siya ang nasaktan sa ginawa. Sa tulis naman ng baba nito, para na rin siyang nakipagsuntukan sa isang patalim. Nadagdagan pa iyon nang dumating si Gary. Ganun na lamang ang pagkabigla niya sa sinabi nito. Hi babe, siguro kailangan ko nang magpatapat sa iyo ngayong gabi, anito. Kinabahan siyang hindi niya mawari. Batid niyang may gusto ito sa kanya subalit kinatatakutan pa rin niya ang pagtatapat nito. Kahit ano ang gawin niya, batid niyang hindi niya ito masasagot ng oo. Buksan mo naman ito. Anitong ang tinutukoy ang pinto sa but niya. Ayaw sana niya yung buksan subalit ano ang karapat nito niyang umayaw gayong anak ito ng may-ari. Napilitan siyang pagbuksan ito kahit nalabag iyon sa kalooban niya. Agad nitong hinawakan ang kamay niya nang makapasok doon. Mamasa-masa ang kamay nito kaya agad niyang binawi ang kanyang kamay. I love you, babes. Anito sa nagsusumamong tinig. Sagutin mo na ako ngayon din, babes. Dagdag pa nito. Pakiramdam niya ay nagtayuan ang mga balahibo niya sa katawan sa sinabi nito. Naku, Gary, hindi ganun kabilis ang lahat. Alam mo, hindi na niya naituloy ang sasabihin dahil agad siya nitong sinambilat na hinalikan sa mga labi. Lasang imbornal ang bibig nito. Tuluyang nawala ang pagpipigil niya sa sarili. Tinuhod niya ang pagitan ng mga hita nito. Humalingking ito sa sakit. Anak ka nang hindi pa siya nakontento. Pumuelta siya bago ubod lakas na sinuntok ang mukha nito. Iyan ang bagay sa'yo, bastos. Umalis ka na rito, Sharon. Alis, galit na sabi nito sa kanya habang namimilipit pa rin. Talagang aalis ako rito. Yabang mo, pangit ka naman. Pwe, sabi niyang walang lingon likod na umalis. Hinabol naman siya ni Osme. Sharon. Nilingon niya ito. Osme, paano ba yan? Maiiwan na kita rito. Nakangiwing sabi niya. Bumuntong hininga ito. May makikita ka ring trabaho. Nakangiwi rin saad nito. Sana nga. Paano baka abutin pa ako rito ni Yabang? Ingat ka ha. Dadalaw ako sa inyo. Sige, paalam niya rito. Tuloy-tuloy na siyang lumabas. Nanlulumong pumara siya ng tricycle. Eh sir, magpapaalam po sana ako sa inyo. Si Melda ang katulong na naging yaya ni Mikael. Eh bakit naman Melba? Tanong ni Bruce dito. Eh sir, kuwan po. Napabuntong hininga siya. Hindi pa man ay alam na niyang sasabihin ito. Ilang ulit na yung narinig. Sa nakalipas na taon, limang ulit nang naganap ang ganoong tagpo. Wala na siyang balak gawin kay Melba. Ang ginawa niya sa ibang naging yaya ni Michael, ang pag-o-offer dito ng mas mataas na sahod, nasisiguro niyang tatanggi rin naman ito. Hindi na rin ito maibabalik sa pagiging maid dahil may nakuha niya siyang bago, si Lenlen. Hindi naman pwedeng paalagain ng bata si Lenlen dahil hindi ito matiyaga sa bata.
Dinukot niya ang wallet mula sa bulsa ng pantalon. Inabutan niya ito ng limang libo. Salamat po, sir. Kung hindi nga lang po sana ako nahihirapan ng husto, di sana'y nagtagal pa ako, nahihiyang sabi nito. Sige na. Nasapo niya ang noo nang makalabas na ito. Paano ba yan, anak? Wala na naman akong tanggap na tahi ngayon dahil nasira ang makina ko, sabi ni Aling Vilma. Hindi bale, Nay, maghahanap ako ng trabaho. Pangungonsola ni Sharon dito. Para namang may mapapasukan ka kaagad na trabaho. Abay kalat na ang balita sa bayan ah. Nagpunta ako kanina sa palengke. Abay alam na ni Maring Yoli ang ginawa mo kay Gary. Tinanong pa nga ako kung totoo raw ba. Naiiling na sabi nito. Eh ano naman pong masama sa ginawa ko, Nay? Tama lang naman po kay Gary ang ganun. Sukat halikan ako, eh di nakatikim siya sa akin. Depensa niya sa sarili. Ang problema nga lang, Sharon, iba ang balitang ikinalat ni Gary. Nahuli ka raw niya na nagnanakaw sa kaha kaya sinita ka niya. Nagalit ka raw kaya sinapak mo siya. Napatayo siya sa galit. Ano? Lokong iyon ah. Wala na tayong magagawa, Sharon. Alam mo naman iyon. Isa pa kinampihan na rin siya ni Konsehal Tolitz. Siyempre nga naman mas malapot ang dugo kaysa sa tubig. Dagdag pa ng kanyang ina. Hindi bale, Nay. Hindi naman tayo malakas gumastos eh. Kahit sa kabilang bayan ako magtrabaho, okay lang. Abay di naubos lang ang sweldo mo sa pamasahe. Jeep hanggang doon in sa isna. Tricycle pa, uubos ka ng kwarenta balikan. Napalatak ito. Bakit naman kasi nauuwi ako sa mga among manyakis eh? Maktol niya. Paano naman maganda ka, Sharon? Si Ate Rosalie ang maganda. Siya ang kamukha niyo. Si tatay ang kamukha ko. Bahala ka nga riyan, di bale. Lalapit ako kay Kapitan baka sakaling may alam siyang mapapasukan. Hala, kumain na tayo at nagugutom na ako. Tumayo na siya at sumunod dito. Nagpaanunsyo si Bruce ng mga pahayagan na nangangailangan siya ng governess para sa pamangkin. Nasa opisina niya siya sa Maynila ng mga oras na iyon at nag-i-interview ng mga aplikante. Preferably with experience sa pag-aalaga ng bata. Iyon ang inilagay niya sa ad. At ang ikasampung aplikanteng nasa harap niya ngayon ay nakaka-impress ang resume. Apat na pages ito. Subalit hindi niya gusto ang hilatsa ng mukha nito. Kung todo makeup ito, makapal ang foundation sa mukha, mapulang-pula ang mga labi at higit sa lahat, ang hahaba ng mga kuko, alamistik ang haba at green pa ang nail polish. Muli niyang binistahan ang resume nito. Ayon doon ay registered nurse ito. Ngunit nagtataka siya kung bakit ganun kahahaba ang kuko nito. Mukha rin itong suplada at strikto sa bata. Definitely ayaw niya yung maging yaya ng kanyang pamangkin. I need two days off kasi malayo pa ang inuuwian ko. Sa Quezon City at kung sa probinsya pa ako manggagaling ay kukulangin ng isang araw lamang na off. I am a registered nurse kaya naman I am expecting na ma-meet ninyo ang salary na hinihingi ko. After all, hindi rin naman biro ang mag-alaga ng bata ngayon. And lastly, hindi ako matutulog sa kwarto ng bata. I need a separate room to sleep. eight to five lang po ako. Mahabang litanya nito.
Akala tuloy niya ay sinasalaysay na nito ang konstitusyon ng Pilipinas sa haba ng sinabi nito. Pinapormal niya ang mukha. I guess I'll just call you Miss Maduka. Thank you for coming. Tumayo siya at kinamayan ito. Pasadlak siyang naupo sa swivel chair pagkalabas nito. Dalawa ang nag-aalaga kay Michael ng mga oras na iyon. Si Aling Mitring na mahina ang tainga at si Lily na walang amor sa bata. Hindi pwedeng magtagal ang ganong sitwasyon. Minsan ay hindi marinig ni Aling Mitring ang pag-iyak ni Michael. Ilang ulit na rin ang nahuhuli si Lily na pinagagalitan ng kanyang pamangkin. Hindi naman niya maasikaso ng personal si Michael dahil abala siya sa trabaho. Kagaya ngayon marami siyang nakatambak na trabaho at gustuhin man niyang umuwi ng maaga sa Del Pilar hindi maaari. Wala na yatang matinong yaya sa panahon ngayon, naisip niya. Noon naman biglang pumasok sa kanyang opisina si Myla. Matagal na itong nagpaparamdam sa kanya. Kulang na lamang ay ligawan siya nito ng harapan. Isa ito sa mga dahilan kung bakit minsan ay mas gusto pa niyang manatili sa Del Pilar. Iniiwasan na niya ito, pero ewan niya kung bakit hindi nito iyon nahahalata. Maganda naman ito. Dati itong modelong nagpasyang magtayo na lamang ng sariling butik. Hi Bruce, nakangiting bati nito sa kanya. Malakas talaga ang radar nito, naisip niya. Minsan na nga lang siyang lumuwas sa Maynila ay nalalaman kaagad nito. Tinanguan niya ito. Myla, sabi ng sekretary mo naghahanap ka raw ng governess. Hindi pa ba umuwi si Paul at ang asawa niya? Tanong nito. Hindi nito kailanman magawang banggitin ang pangalan ni Rosalie. Paano'y galit ito sa hipag niya? Noon pa ito may gusto sa kanya. Noon pang sekretary pa lamang niya si Rosalie. Alam nito ang istorya nila ng hipag niya. Hindi marahil nito matanggap na mas pinansin pa niya si Rosalie kaysa rito. Nang malaman itong ikinasal na sina Rosalie at Paul, muli itong nagpakita ng interes sa kanya. Bilib nga siya sa tiyaga nito. Hindi pa sila umuwi and I don't know what to do to with the kid anymore. Poor Bruce, kung may magagawa lang sana ako. Pumesto pa ito sa likuran niya at minasahe ang kanyang noo. Myla, please, I had so many things to do. Tila nakahalata naman ito. Umalis ito sa likuran niya at pumesto sa upuang nasa harap ng mesa niya. It's one o'clock already. Have you eaten lunch? Tanong niya. I forgot, natatawang sabi niya. Come on then, ititreat kita. Yakag nito sa kanya. Napilitan siyang sumama rito. Lulugo-lugong naglalakad si Sharon. Dalawang linggo na siya naghahanap ng trabaho pero wala pa rin siyang makita. Lahat ng lapitan niya ay umaayaw dahil sa balitang ikinalat ni Gary. Namantsa ng malinis niyang pangalan. Nang akala ng lahat ay isa siyang magnanakaw. Kahit anong paliwanag niya ay wala namang naniniwala. Bago siya umalis ng bahay, dumating pa ang bill ng tubig at kuryente. Hindi naman kataasan ng mga iyon. Limang daan lang. Limang daan na nga lang mahirap pa silang bayaran. Napilitan tuloy na tumanggap ng labada ang kanyang ina. Naaawa na si Rito, ano naman ang magagawa niya. singkwenta pesos na lamang laman ng wallet niya at nag-aalangan pa siyang kumain kahit na nagugutom siya. Paano nang panggastos niya sa susunod na araw sakaling wala pa rin siyang makitang trabaho?
Napadaan siya sa isang karinderya. Nagpasya siyang bumili roon ng kahit tinapay. Lalong kumalam ang sikmura niya nang angatin niya ang mga takip ng kalderong nakahilera doon. Huwag na ho iyong tinapay, sabi niya sa tindera. Magkano po rito sa beans? Tanong niya sa ulam at gulay. Kinse isang order, sagot naman ng tindera. Pwede po bang kalahati lang? Tanong niya. Tumango naman ito kaya umorder siya ng kalahating gulay at isang kanin. Nagbayad siya ng twelve fifty nang ibigay nito sa kanya ang pagkain. Naupo siya sa isang mahabang silya sa harap ng counter at nagsimula ng kumain. May katabi siyang isang mama na sumisimsim ng kape habang nagbabasa ng dyaryo. Maya-maya ay umorder ito ng dinuguan at puto. Inilapag nito ang dyaryo sa pagitan nila. Manong pwedeng mahiram iyan? Tanong niya, inginuso ang dyaryo. Tumango ito. Dinampot niya iyon at binuklat sa classified ad section. Pwede na siguro kahit nang malayo-layo siya magtrabaho. Kahit stay in, papayag na siya. Wala na siyang pagpipilian. Kung magtatagal pa siyang walang trabaho, mamumuti ang mga mata nilang mag-ina. Hindi naman niya papayagan na tumanggap pa ito ng dagdag na labada. Kawawa naman ito. Wanted, governess for a three-year-old boy. Stay and with experience. Good pay. Nanlaki ang mata niya nang makita ang nakasulat sa ilalim niyon ay address ng Fortina Mansion. Dali-dali niyang inubos ang pagkain at nagmamadaling umuwi. Naku, nasigurado ka ba rin sa balak mo, Sharon? Nag-aalalang tanong sa kanya ng kanyang ina nang sabihin niya rito ang planong nabuo sa isip. Kakapalan ko ng mukha ko, Nay, giit niya. Abay, nakakahiya naman sa mga Fortina. Baka sabihin ng mga yun na nakuha mo pang magpasweldo gayong pamangkin mo naman ang aalagaan mo. Ano na lang ang sasabihin sa atin ng ate mo? Napapailing ng wika nito. Nay naman, hindi pa naman sigurado kung papayag nga ang Bruce na yun eh. Saka ano naman ang sasabihin ni ate? Wala siyang magagawa. Sa wala na tayong ibang choice eh. Lalo pa ngayong sinusumpong na naman kayo ng rayuma. Kapag hindi pa ako gumawa ng paraan, baka ka mamaya magkasakit pa kayo niyan, sabi niya. Naku, eh pangano nga ba? Danga naman kasi itong pangit na gari eh. Napalatak pa ito. Kaya nga po bukas ay pupunta ako roon sa mansyon, pinal na wika niya. Eh bahala ka na nga, kibit balikat nitong tugon.